Isang babae patay matapos mabangga ang sinasakyang motorsiklo at masagasaan ng isa pang motor sa Laguna. Nagbabalik si Bien Manalo sa detalye live.
Rise and Shine, Audrey, andito kami ngayon sa Barangay Malusak sa Santa Rosa City, Laguna, ang mismong lugar kung saan nangyari ang karambola ng mga motorsiklo noong linggo ng madaling araw na ikinasawi ng isang babae. Bandang twelve thirty ng madaling araw noong October eight sa Barangay Malusak, Santa Rosa City, Laguna, makikita sa C C T V ang pagtumba ng dalawang motorsiklo at ang pagtilapo ng babaeng angkas nito na kinilalang si Angel Ann Cardiente, dalawamput isang taong gulang at ang anak niyang isang taong gulang. Maya-maya pa ay biglang dumating ang isa pang humaharurot na motor at doon na nasagasaan si Angel. Nadamay din ang dalawang babaeng sakay naman ng bisikleta.
Nabangga po nung pangalawang motorsiklo po yung unang motorsiklo. Uh, yung po pangalawang motorsiklo po, ang sakay po noon ay mag-anak. Sa pagkakataon pong uh, babangon po yung babae, simula sa pagkakatumba, siya po ay nabangga po sa ulo ng uh, isang motorsiklo na papa, mabilis na paparating po.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, kakain lang umano sa labas ang biktima kasama ang kanyang pamilya nang mangyari ang insidente.
Base po ito sa aming investigasyon, ito pong magkakasama, magkakasama sila at sila ay kakain. Uh, kaya nga po tinatahak nila yung direksyon papuntang plaza.
Dead on arrival sa ospital ang biktima habang nakakonfine pa rin sa Philippine General Hospital ang sanggol. Sugatan naman ang iba pang sakay ng mga motorsiklo.
Pero base po sa investigation namin, sa crime scene, na makita din po natin sa C C T V na yung pong pagkakabangga po sa kanyang ulo. Yung baby po, nakitaan po natin ng uh, hematoma po sa may uh, parting mukha. So sa ngayon po ay nasa P G H pa rin po siya. Actually, nung dalhin po namin sa, sa community hospital, siya po ay uh, transfer po sa P G H at uh, para po mabigyan ng uh, mas magandang uh, medical attention po.
Nilinaw naman ng kaanak ng biktima na buhay ang sanggol. Ito'y kasunod ng unang napabalitang nasawi din ang bata.
May lumalabas po na bali-balita sa Facebook, sa social media, na ang aking apo po ay namatay. Lilinawin ko lang po, ang aking apo po ay okay. Um, C T scan, in-ultrasound, in x-ray, ay okay naman po, sabi ng doktor. Ngayon po, naghihintay na lang po kami ng releasing ng aking apo upang makauwi po.
Hindi naman lubos maisip ng mga magulang ni Angel ang sinapit ng kanilang panganay na anak.
Siyempre, una-una, galit eh. Galit, ah, galit, awa sa anak. Dahil Yung, yung aksidenteng nangyari sa anak ko, hindi naman, hindi normal bilang motor accident.
Nagpaalala naman ang pulisya sa mga motorista upang maiwasan ang aksidente sa kalsada.
Hanggat maaari po i-observe po natin ang traffic rules and regulation. Pangalawa po ay observe po natin yung uh, personal safety sa pagmamaneho.
Mm. Audrey, hindi na nagsampa pa ng kaso ang pamilya ng biktima at sa halip ay nakipag-areglo na lamang ang mga ito sa nakabangga sa kanilang anak. At uh, Audrey, iya, inaasahang ihahatid na sa huling hantungan si Angel sa linggo. At uh, Audrey, nang tanungin naman natin ang mga magulang ni Angel kung napanood na nila ang video, ay hindi pa raw nila ito napapanood at wala raw silang balak na panoorin ito dahil baka hindi raw nila ito kayanin. At yan muna ang update dito sa Santa Rosa City, Laguna. Balik sa iyo, Audrey.
Okay, yung mga kababayan natin mga nagmomotor, ha, ingat lagi at laging magsuot ng helmet. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.